Ay, ako. Buti na lang magaling na ako. Ano yun?
Paload po, ate.
Pa-load. Magkano?
100 lang po.
100. Gcash?
Opo, ate, gcash po, 100.
5 pesos yun, ha? 5.
Yes po, ate, sige po. Ate, sulat ko na dito sa papel yung number ko, ha?
Yan, pakisulat mo dyan yung number mo. Double check mo, ha? Mamaya magkamali ka ng sulat.
Sige po, ate. Kabisado ko naman po eh.
Okay na?
Yan na po, opo. Okay na po.
Okay. 105, ah. Yung 100 mo plus 5. Okay. 09.
Nasaan ba yung limangpiso ko?
8, 4.
Naku, wala pa naman akong barya. Ate?
105. 5 pa.
Ate, wala po pala akong barya. Baka naman po pwede pong mamaya ko na lang po ibigay sa inyo.
Ano wala kang baryang 5?
Hindi, wala po talaga, oh. Kahit tingnan niyo po sa wallet ko.
Ay, hindi.
Sige na po, mamaya na lang.
Hindi. Hindi ako... Hindi. Hindi ako tumatanggap ng kulang sa bayad.
Po, ate. Kahit gawin ko na lang pong 10 piso, wala po talagang barya.
Ay, hindi. Kahit na, hindi. Sa iba ka na lang magpa-load, wag sa akin. Kung gusto mo, 95 lang, pagkatapos, yung 5 pesos, yun ang charge ko. E di sakto 100. Ay, hindi. Ayoko. Sa lahat ng ayoko yung kulang sa bayad. Sa iba ka na lang magpa-load.